Para pag ito, ha?
Ito, number four ito.
Hello, good morning, good morning everyone.
Ano, pen, pen lang.
This morning is uh, Princess Rheina.
Pen.
Update niya ngayon dito ang tutor niya na si Ma'am Jen. Ano po, nag-aaral po siya. I-update ko lang po kayo everyday. Yan po. Good morning, good morning. Kung kung yung sisilipin si Princess Rheina, sasabihin niyo sa akin. Ayun, nag-update ako sa kanya. Update niya ngayon umaga. Nag-aaral din siya. Ngayon lang din ako naka-update sa inyo kasi matagal ako sa Manila eh. Sobra ako one week. Ah, one week talaga ako doon. So ngayon, this morning, everyone, good morning, good morning. Welcome to my channel, Ferla's Vlog.
Okay na? Okay, namumulaklak ba?
Update na naman kay
Palmera.
Opo, palmera.
Princess Rheina.
Ang basahin mo.
Hindi.
Hindi.
Leonor, Leonor said hi.
Na, no,
Hi, Mama Leonor.
Hindi namumulaklak ang palmera.
Good morning, good morning.
Green lang. Di ba pag hindi namumulaklak, green?
Rheina, Rheina,
green.
Verde.
hindi masyado na magsalita. Dandahan lang. Ikuan mo si teacher mo.
Green.
Ito.
Andito na sila. Oh, wow.
Wala po. Green lang kasi. Ang sabi baga, kulayan ng pula ang mga halamang namumulaklak at kulayan ng berde ang mga halamang hindi namumulaklak.
Good morning. Ayan po ang kanyang. Yan po ang kanyang teacher.
Hindi po yan namumulaklak, palmera yan.
Morning, morning.
So, green lang, berde lang. Okay, ayusin ang kulay, huwag palampasin.
Ay, Marina, friends. Good morning po. Good morning po, Ma'am Marina. Mega, mega love shoutout, everyone. Andito naman ako every morning. Kailangan ko i-update sa inyo. Siyempre, sa kalahatan po.
Sa, kumamamit pa naman.
Na para malaman ninyo. Uh, sandali lang.
Sige na po, next. What's next? Ano pong sunod?
Oo, mamulaklak.
Yes, orchids.
Orchid.
Orchid, yes.
Mm.